Hi guys! Welcome back, back, back to our channel!
Ano yung gulo?
Bigat mo daw kasi.
Ngayon talaga? Hmm, malapit na kami dun.
Yes, busog na busog. Busog na busog. Thank you, Ate Shé.
Cheers! Baka may vodka yan, I mean. Oh, cheers!
Mine, Ate Shé. Ah, ganda ng kulay eh. Kumain ako. Ate Shé, baka may malaking jacket ako.
Long sleeve.
Mine, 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 mine. Mine. Ang bilis kausap niya, no? Mine, mine. Magsuot nung
Huwag ka nang mag-mine.
Lugi tayo.
Ito, Jack. Oh, sa'yo din. Alam mo naman magmalaki. Wala kang kaagaw. Door to door pa namin.
Years na years yan.
Door to door pa yun ah.
Gusto ko yan, Ate Shé. Mine, mine. Mine.
Ay, mine pa, Ate Shé. O bakit?
Lipat ka na rin.
Lipat ka na, balik na. Ay, this is the last ah. Last one.
Mine. Mine yan. Kaso lang ay hindi pala. Talaga ko, Ate Shé.
Sa anak niya.
Grocery
Kayo na bahala ha. Tapos, yung chocolates nyo.
Mine stickers.
Okay guys. Wait lang.
Okay na yun, Ate Laila.
Kayo na bahala guys.
Ate Shé, mine lagayan na lang sa akin. Doon ko nilagay. Kayo makalapit ni ano. Ano ba kala nyo? May plastic ako. Alam ko wala sila mga plastic.
Ayun may plastic. Bo, tingnan mo.
Ready, ready ako. Alam ko si Ate, ano kanina wala daw plastic. Dinala nila.
Ready ka pala.
Oh, you want this? Pasta.
Ano yan?
Sabi ni Ate Lorna kanina, dalhan daw siya ng plastic. Asan na yung siya? Wala siya.
May plastic. Ay, dalawa, be. Para si Lorna.
We are in Chinatown.
Ano?
Food trip!
Ano yung
Yummer.
Chili sauce po.
Yummers. Chili sauce, yes please. Nasa mini jeep kami ni Bo. Oops! Nakakatakot. Kuya, anong tawag dito? Mini jeep or tricycle?
Tok-tok po, ma'am.
Tok-tok. Ah, tok-tok pala siya.
Opo.
Papunta kami sa Chinatown. Oh my gosh. Grabe, nakakatakot. Ayun lang pala.
Ito po, ma'am, sir.
Ano yan?
Kuryente po yan.
Kuryente?
Korean?
Opo.
Hindi Chinese?
Kuryente po, i-inside po. Ito, tok-tok po, di gasolina po.
Ah, yan ba yung tinuturo? Akala ko kung ano yung tinuturo.
Ah!
<laughs> Hindi po. Yung puti yung e-trike po.
Ah, okay. So, matagal ka na dito, kuya?
Ah, dito ako pinanganak, fifty-four years old na po ako.
Oh.
Bali, ito po yung ano po, ma'am, sir. Dombay. Yung dumplings po.
Oh my gosh.
Yung pinipilaan po.
Ah, okay.
Ayan po, sir, oh, ma'am.
Long Bay.
Opo, sir.
Ah, okay. May pa-tour pa.
Tapos yung Buddha, sir. Ma'am, ah, magsama tayong tatlo, ma'am, ganun kalaki kataba po ng Buddha. Andito po siya sa Ingbitin.
May pa-tour pa kami kay kuya, di ba?
Ayun, ayun, ayun po yung Ingbitin.
Ito na yung Chinatown.
Ayan po. Ayan po.
Ah, okay.
Yan. Ito po yung Chuanki.
Ah. Okay.
Ayun po yung mezzanine.
Ano yan, kuya? Sikat yan?
Apo, isa po sa pinipilahan po yan.
Ah, okay.
Apo, ma'am, sir.
So, ayan, ang dami na dito.
Tapos yung, kung Katoliko po kayo, ayan po yung Miracle, Miracle Cross po.
Miracle Cross.
Apo, ayan po. Ayun, sir.
Asan?
Sir, ayun, sir. Oh. Ayun, sir, yun.
Ayun.
Ah, doon.
Apo.
Ah, okay.
Dito naman po, yung kauna-unahan po na Lord Stone.
Lord Stone.
Ah, yung egg tart po.
Oh, ayun dyan.
Lord Stone.
Doon daw.
Ayan po. Mga kalye po rito dati. Ito po yung ano sinasabi ko sa inyong grocery.
Rosary.
Yung mga butong pakwan, mga champuy.
Ay, yung ano, souvenir. Ay, pagkain na ano.
Ah, ayan po.
Ah, okay, dyan.
Yung souvenir naman po, ayan lang po, ma'am, oh.
Saan? Doon?
Makikita niyo po. Saka dito, ma'am.
Sa dulo? Dragon.
Dito na, dito ko na kaibaba, sa kabila.
Okay.
Ayan po yung barbecue na...
Ano, sikat din?
Apo. Ma'am, sir, hanggat maaga pa po dyan. Para makita niyo yung ano.
So, ah, ito, mga barbecue.
Wait lang po, sir, ah, ma'am, ha.
Oh, ayan, ayan.
Ayan po yung barbecue, sir, oh, ma'am.
Ah, bango. <laughs> Kumaka
This.
kumakain kami sa street ng Binondo. Oh, sarap. Nabili kami ng mga iba't ibang inihaw.
Sarap! Nagpo-food trip kami dito sa Binondo, sa Chinatown. This is good. Wagyu and fried bao. Hi! This is so good. Mas masarap kaysa sa Wagyu. Ang sarap! Mmm. This is good. Kumakain kami sa street ng Binondo. Sarap. Good. Fried bao. Ube Hector. Cheers.
Ube empanada. Takaw mo eh. Tikim lang.
Ang takaw kasi. <laughs>
Tikim lang.
Sarap niya.
Hindi pala ube empanada. Empanada talaga.
Empanada lang. Ako hindi ko pala nakikita yung ube. Mmm. Sarap. Pero grabe yung pawis. Di ba po? Sobrang init. Pero ang sarap. Yeah. Sugar cane juice. Ang haba ng pila. Ang sarap. Natikman ko na siya kanina. Ang sarap! Food trip sa Binondo. Sa Chinatown. Ang saya dito. Ang daming makakainan. Pero nakakatakot. Sobrang daming lumalapit. Nakakatakot siya. But so far, so good. Sarap! Buying hopia. Favorite ni Shane. Ube hopia. Ayan. Nangungulit siya doon. Oh. <laughs> Nagbayad ka na?
Ay, hindi pa ako nagbabayad.
<laughs> Di, buti natin naka-video, no? Hindi, hindi magbabayad. Ano yan? <laughs>
Kulit mo kasi ako. Wala.
Bumibisita ako dito. Say hi po! Ayan, mga lagi kong binibisita pag umuuwi ako. Di ba na? Ninang ko sa kasal.
Oo, nung gabi.
Ay, na yun.
Ay! Si Ate Linda.
Sinali.
Hi, Ate Linda! Oh, at saka si Lilo. Oh, di ba?
Ay, kwan nga daw.
Sila yung mga binibisita ko every time na uwi ako ng Santa Elena, mga loves.
Ay sabi,
Di ba?
nung nilalagyan ng pakitikitin, meron daw pakitikitin doon, di pa kami nilalagay.
Mm. Si Ninang Lani, yung kaibigan, ay, yung, kay, yung kaibigan ko, best
Hello.
Po, para ba sila eh.
friend ko dito sa Santa Elena, anak niya, di ba?
Puro huli.
Siya yung nagtatago ng secret ko dati nung, <laughs> nung kabataan ko.
Sila yung mga kaya gumagawa niyan.
<laughs> Si Ate Malo, hi! Lagi ko rin binibisita si Ate.
No.
Ba, magpapalakas ka!
Ha?
Magpapalakas ka. Huwag kang papayag na halo.
Kahapon, nandito si...
Di ba, Kuya Ruben, no?
Ah,
Bakit ayaw magpa-admit? Oh.
Ano nga, pagkatapos ng piyesta na lang, ang papabinyag ng apo ko.
ah, papabinyag si Juan.
Papabinyag si Ruby Rizal.
Tapos pa-admit ka na.
Oo. Oo, oo, tama, tama. Tingin din siya, oh.
Hi! Hi! Nakatingin din siya sa camera eh. Hi!
Tingin din siya, oh.
Nakakuha ko ng baby. Uwi ko na to. Ha? Uwi ko na yung baby.
Tingin din siya. Galing din ng kwan nito, no?
No?
Galing din
Oh.
Maganda rin na.
ng kwan ng kanila.
Hi!
Tayo, tayo doon. Wala na tayong ano.
Cute, cute ng baby.
Ito, ay, hindi naman kami,
Ah, may entry?
Cute, cute ng baby.
hindi, hindi kami nakapasok sa entry.
Ang cute, cute ng baby.
Dumating nga lang siya nag ano.
Tumitingin din siya sa camera eh, oh.
Iba na yung sa amin.
Cute, cute.
Ngayon lang mag
Ihahatid namin si Kaden sa school. Ready ka na sa school? Sagot!
Opo.
Opo. Naka-P E uniform kasi mainit and ngayon lang ulit sila mag-school. Nag-ano sila online class. Di ba, Kaden?
Opo.
Ano yung online class nyo?
Hindi ko na
Hindi mo na ma-remember? Mahirap? Ayaw mo yung online class or gusto mo?
gusto ko.
Sabi mo ayaw mo kasi <laughs> mahirap.
Gusto ko?
Gusto mo pala ngayon. Oh, excited ka na makita classmates mo?
Excited.
Excited. Oh, hi ka na. Sabi, hatid namin siya sa school. Sabi niya kami daw maghatid sa school. Oh. Lapit na tayo, Kaden. Late ka pa. Dapat binigyan natin yung teacher mo ng chocolate. Ha? Hindi ka nagdala ng chocolate. Kasi late ka. Para hindi ka mapagalitan. Huy! <laughs> Smile ka nga. Smile ka dito sa camera. Kaden. Smile. Ay, sus. Anong ginawa mo sa school? Naglaro ka lang, no? Hindi. Tingnan mo todo porma siya, oh. Patingin ko porma mo. Tingin ka dito. Ay, nahiya na naman. Oy, Kaden, unahan tayo kumain. Sarap. Laing. Kain na, Nay.
Sarap yan. Saka yung sa egg.
Nay. Spa day. Nay, patingin nga. Color. Wow. Yun. Ganda. Ako inantok ako eh. Fishball! Fishball. Si Kaden na yun. Kaden! Ano gusto mo? Sauce. Ito pa.
Mas maganda pa yung, mas maganda pa yung nanay niya kaysa sa
Yaman. Kaden, wait! Kaden! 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 Smile! Yung pinaka-poging smile. Paano yung pinaka-poging smile? Tingin ka dito. Ay! Tingin ka dito. Ah, poging smile. Pogi ka? Ay, hi ka ulit sa vlog. Sabi mo, hi vlog!
Hello. Hi, Glass.
Poging smile. Oh, ay sus, pogi ka?
Hi, Bye.
Sinong pogi?
Ha?
Sino?
Ako.
Oh, ikaw, pogi. Ay, eh ikaw, pangit ka daw sabi ni Dylan kanina. Ha? Oh, taho, oh. Nanghingi ng pera. Gusto niya daw bumili ng taho. Oh.
Naubos mo taho mo?
Naubos ko taho ko. Hindi nga ako uminom ng taho.
Bakit?
Hindi ko nga gusto. Hug mo ko.
Ayun mo.
Mamimiss mo ako? Talaga? Sobra-sobrang mamimiss mo ako? Oh, hug na. Mahigpit na, mahigpit na, mahigpit. Aray ko! Mahigpit na, mahigpit.
Nakikiliti niya ako.
Nakikiliti ka? O, kiss mo pa ako. Ginulo mo yung hair ko. <laughs> Kiss. Love mo ako? Hindi ka nakikita, oh. Hindi ka nakikita, oh. Love mo ako? O, sabihin mo na, I love you.
I love you.
Ay! Naku, Diyos. <laughs> Kung kailan kami alis, nakakagumanyang ganyan ngayon, ha?
Ito tumba kita ah.
Ha? Oo. Oh.
Nakakamiss din tong kulit ng batang to eh. Bye-bye Santa Elena na! Oh my gosh! Ito sila oh. <laughs> Bye! Bye Santa Elena! Bye Santa Elena! Ready to go?
Tara.
Tara na.
ten days quick.
Oh.
Ay, hindi naman ulam.
Oh, bye-bye na.
Ay, hello. Bye. Bye ka, bye-bye.
Bye-bye.
Sama ka na sa maleta.
Bye-bye.